Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Kinwento nga rin dito ni Kalingap Val Santos Matubang na ayon sa kanyang napakinggan ay wala daw hawak na pera ang tita nila Ate Erica na galing sa Kalingap at sa mga tumutulong sa kanila. Ang pera daw na natatanggap ni Ate Erica ay dumediretso daw sa kanyang ate at ni Singkong Duling daw ay wala daw silang binibigay at tinutulong sa kanilang pamilya dati.
Salamat. Love you. Yes, Ginoo. Tiguang na daw po, fifty-nine. Ah, nailami na, ay nailami. Sige lang po, pagka madyan kami sa Iloilo, taba, mapunta ka mo. Madyan kami kay Archie Hilario ay, ah. Akala, akala ko yung titang tumatawag. Takot yun. Ay, sus. Inggit ka laang.
Ha? At yung sinasabi ng Sheila May na yan, na sinasabi niyo, na nanababalitaan namin na inapi namin yan, mga yan.
Mm. Ah.
Ha?
Ha?
Wala kayong alam dyan sa mga yan.
Wala daw alam ang i-lovers.
Ako, ang nakak- kami ang nakakilala dyan, kami kasama namin yan.
Mm.
Alam namin ang mga likaw ng pitukan yan.
Mm.
Ha?
Ah.
Mga bata pa yan, ha?
Ah.
Kanino yan?
Kinakalkal mo na, tita.
Saan-saan niya nakaisan?
Grabing inggit nito mga kaibigan, no? Pati yung, yung nangyari noon, way back siguro mga uh, fifteen years ago, kinalkal pa niya, oh. Yung mga bata yan, yung elementary yan, gumagapang yan sa hirap dyan. Ako nagpapakain yan. Ayan, nakita ko yan, oh. Walang, walang, wala, wala lahat. Walang panty, walang damit. Ako nagbibihis dyan. Kinakalkal mo. Hindi maganda yang inggit ka kasi ay. Dahil yung pamangkin mo, may itsura, ikaw wala.
Sa tiyuhin, sa, ti- sa akin, ha?
Ha? Mm.
Mag-graduate yan ng grade six.
O gra-
Sino ang nag-intindi dyan?
grabe naman.
Hmm.
Sinusumbatan mo yung mga pamangkin mo? Bakit na? Hindi magandang ugali yan, di ba? Yung pamangkin mo yan eh. Pamangkin ng anak ng kapatid mo. Online. Naka-live. Tapos si sisiraan mo, nung maliit yan, yung mga, yung, yung, yung dalawa na yan, nung maliit pa yan, ako ang nag-aalaga niyan. Wala pa mga panty yan. Pinapantihan ko yan. Pinapakain ko. Tapos ngayon, ibubulgar mo sa mga tao na ganun sila. Huwag naman ganyan, tita. Hindi magandang ugali yan. Ba't bakit ka nagkagayaan, tita?
Dapat kinakampihan mo sila. Pamangkin mo yan ay. Gaano man kasama yung pamangkin mo, dapat kampihan.
Sa pagpapatuloy pa nga, ikinumpara ni Kalingap Val Santos Matubang si Ate Erica kay Viancy. Si Ate Erica at si Viancy ay parehas na naka-love team ni Kuya Edo na isang kalingap din. Ngunit dahil umalis na nga si Ate Erica sa poder ng Kalingap, ay nawalan na rin ng ka-love team nun si Kuya Edo hanggang sa dumating ang napakaganda na si Viancy. Kaya naman ngayon ang ka-love team ni Kuya Edo ay si Viancy na. At ito ang sinasabi ni Kalingap Val na tunay na maganda.
Nalaman ko yung kalahating bayong ng pera dyan. Nasa inyo daw yung pera ni John eh. Sheila May, andyan si tita. Huwag kang maingay. Marinig tayo. Baka kunin yung kwarta yung kahit baka yung thirty mil kunin yan. Ah, tinatago nyo ay. Tuloy, nainggit. Eh may tsura yung dalawa kalingap, may tsura. Hindi sila maganda. I, I'm sorry to say, hindi maganda si Erica at hindi rin maganda si Sheila May. May itsura lang po. Ang maganda po si Viancy. Si Viancy po ang maganda. Sexy na, may laman pa. Si Erica, si Erica po, payat man yun. Payat yun mga kalingap. Maliit pa, mababa pa. Putot. four nine ang height ni Erica ay four nine. Di ba tita no? four nine ba si Erica tita? Oo daw, four nine yan. Tapos payat. Hindi man maganda si Erica po, walang biro. May itsura lang si Erica. Pero hindi siya maganda. Ang maganda po, ining si Viancy. Kaya napakaswerte ni Ido. Ido! Grabe ka, dandahan mo yan. Huwag mong bibigla-biglain pagka nagkatuluyan kayo, mong pirasahin yan at uh, ako makakalaban mo niyan. Luhay-luhay lang ha. Yung dahan-dahan ba na medyo yung, yung haplos ay haplos ng pagmamahal. Maganda si Viancy po, mga kalingap. Nakita ko yan sa mall, noong nag-make up na yan. Sus, grabing ganda ni Viancy. Pero si Erica po, at anong make up dyan, di maganda yan. May itsura lang po. May itsura lang. Inainggit itong si tita niya ayo.
Gigatas ko pa yan.
Oh, gigat.
Anong sinasabi ninyong pang-aapi ang
Bigatas daw niya si Erica.
Grabe si tita magsalita. Sinusumbat mo yung gawa mo sa kanila.
Ginagawa ko dyan sa mga yan.
Hmm, tama.
Sa mga batang yan.
Oh, sinusumbat niya.
Puro mga kabutugan na lang ang mga ginagarawa.
Butog daw mga sinungaling.
Nagkapira lang ni, dumating lang ang pira ni John eh, naging tinurubuan na ng sungay.
Grabe. Hmm.
Hmm.
Noon daw pong na
Sa inyo.
Kasalukuyan nga muling pinag-uusapan ni Kalingap Val Santos Matubang ang issue kay Ate Erica at sa ate niyang si Sheila May laban sa kanilang tita. Talagang patagal nga ng patagal ay mas tumataas na ang tensyon at away sa pagitan ng mga mag-anak na ito, kaya naman handa si Kalingap Val Santos Matubang na tumulong at maresolba ang problema nilang magpapamilya.
niya.
Puro mga kabutugan na lang ang mga ginagarawa.
Butog daw mga sinungaling.
Nagkapira lang ni, dumating lang ang pira ni John eh, naging tinurubuan na ng sungay.
Grabe. Hmm.
Hmm.
Noon daw pong nakuha yung pira ni John A.
Sa inyo.
Alam niya, no? Grabing maritis kang maray, tita. Sampaling, uh, nakikialam ka sa magkapatid. Padiyan ka. Ang daming tita po nila Sheila May at Erica, ikaw lang ang nagkagayaan. Padiyan ka. Eh, may nagpakulay. Millie Chan, thank you so much, ha. Thank you so much, Millie Chan. I love you po. Uh, yung mga nagpa- Ikaw lang nagpakulay. May ikaw pa rin saro pala, mga kalingap. Salamat din po kay uh, Francis Official Vlog. Salamat po sa pakulay, ha. Ah, salamat po.
Tapos kayo mga ilaber kayo ha, sobra kayo paninira, sobra kayo mga kabutugan, ang sinasabi ninyo.
<clears throat> Siraan niyo pala si tita ay.
Pati magulang ko, inaapa.
Kayo po ang may kasalanan dito, e-lovers, ba't nakagulo sila? Hindi kayo marunong bumasa. Palpak kayo. Hindi si tita ang may kasalanan. Kayo. Bakit po? Hindi nyo sinali sa hatian. Sa group chat ninyo, hindi nyo sinali, sinali si tita. Palpak yung mga kilos nindo. Tuloy lumabas ang baho ni Erica at ni Viance. Dapat pag nagplano kayo, ang unang isama ninyo kontrabida. Ano sa pelikula, mga kalinga? Pelikula? Sa pelikula po ni Fernando Poe Junior Kapag walang kontrabida, hindi magandang panoorin. Eh, inachipiran nyo, binabaliwalaan nyo yung kontrabida. Tuloy, ah, nagbulgar. Nagbulgar siya ng katotohanan. Yung nalaman niya po, mga sikretong bagay, binulgar niya. May part two pa daw yan. <clears throat> Tita, Tita, number ko ha, zero nine two nine, one one three two, four six nine. Sa akin ka mag-reveal. Sa akin mo lahat sasabihin, huwag kay Kapid.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!